Oo, oh, ito yung pangkay. Doon pa rin. Alas din. Parula. Parula.
Dito sa building na to, dito lagi kami na uh, i-stay pag kami napunta dito sa bayan ng Panukulan, Quezon. Dito sa A C. A C Lodging. Ayun, oh. Oops. Ayun. Yes, yung mga gamit namin. <laughs> Bali, kararating lang namin. Umalis kami sa Lucena ay uh, four A M ng madaling araw. Tapos ang oras ngayon ay uh, ano, ayun, ten thirteen A M. Halos ano kami, ilang oras yun? two, four, six, six hours kami nasa biyahe. Ayan guys. <laughs> Okay. Bababa muna ako ng gamit. <laughs> Natira.
Pares lang tayo ng nangyari. Ito lang.
You know, yan guys, ang aking gamit, nasa sako bag. Oh, ha, di ba? Lahat ng pwedeng mo ilagay, kasyang-kasya dito.
Ito nga kanina eh. Itong scrub muna.
Oh, dapat nagsako bag na lang kayo para isang bitbit. Maghintay lang kami dito ng ano, mag-a-assist sa amin sa taas. Bago kami umakyat. Kita tayo dito sa ating uh, tutuluyan na A C Lodging. Yan guys, papakita ko sa inyo yung aming maging kwarto. Yan. Yun oh, kay Joel oh. Yan guys, yung aming kwarto. Iisang ano kami. Iisang higaan kami. Ako sa taas. Yan, aircon din.